Ang Tulay ng Manggahan. Sa pagitan ng dalawang sityo, ang Sityo Cabron at Sityo Manggahan, may ginagawang tulay. Dapat sana ay tuwa ang dulot nito, pero kabaligtaran ang nararamdaman ng mga taga roon. Hindi dahil sa ingay ng konstruksyon, kundi dahil ginagawa nila ito tuwing gabi lamang. Walang nakakakita kung sino ang mga nagtatrabaho. Parang mga multo. Tahimik, mabilis, at biglang nawawala sa pagtila ng ulan at pagtilaok ng manok. Habang nagtatagal, may mga batang isa-isang nawawala. Akala ng mga tao'y simpleng pagkawala lamang ito. Pero bulungan ng mga matatanda, isinasama ang mga bata sa ginagawang haligi ng tulay. Dumating ang araw na maging si Aling Nena, hindi na pinapapasok sa paaralan ang kanyang anak. Pero may dalawang batang palaging masigla, sina Edmar at Lito. Magkaibigan, magkaklase, magkakampi. Sa araw na yon, nagpasya silang huwag munang umuwi at kumain muna ng pananghalian sa ilog malapit sa paaralan. Nagbitbit sila ng baon katulad ng tinapay, itlog at soft drinks. Masaya silang tumawa at nagkukwentuhan. Pero sa kalagitnaan ng pagkain, may tatlong aninong dahan-dahang lumapit mula sa ilalim ng gubat. Bihis kontrabando, may mga telang itim sa muka. Hindi pa man nakatayo sina Edmar at Lito, isinilid na sila sa mga sako habang nagpupumiglas at sumisigaw. Tulong! Tulong! Tulong po! Pero natakpan ng mga kamay ng tela ng kadiliman ang kanilang mga boses. Gabi na'y wala pa sila sa kanilang mga bahay. Sa Sitio Cabron, nagsimula na maghanap si Aling Alma, ang ina ni Edmar. At sa kabilang sitio, si Mang Ruben, ang ama ni Lito, ay nagpasya ng puntahan ang ilog. Nagtulong-tulong ang buong baryo. Sa ilog, wala na mga bata. Pero naroon ang kanilang baunan. Ang tinapay na hindi pa nababawasan at isang plastic na bote ng soft drinks na may bakas ng dugo. Walang katao-tao. Tanging ang ihip ng malamig na hangin at ang tunog ng agos ng tubig ang maririnig.
Pagod at basang-basa na si Aling Alma nang mapaluhod sa tabi ng ilog. Ngunit isang malamig na ihip ang dumampi sa kanyang batok at isang tinig na halos pabulong, "Mama, tulungan mo kami." Napalingon siya pero wala. Ngunit nanindig ang kanyang balahibo. Kinabukasan, nagtungo sila sa lugar ng ginagawang tulay. Hinarap sila ng tagabantay doon. "Wala po kaming alam sa mga bata. Kami tagabuhat lang at tagabantay kapag araw." Pero sa mga mata ni Alma may takot, may pagkukunwari. Ramdam niya may tinatago. May amoy ang lupa sa paligid parang bulok na karne. May sako sa gilid ng poste at naroon ang isang maliit na sapatos. Basang-basa, putik-putik, ang sapatos ni Edmar. Walang umamin, walang nahanap. At hanggang sa ngayon, kahit matagal nang tapos ang tulay, walang tumatawid doon sa gabi. Sa dilim, may mga naririnig na tinig na batang naglalaro. "Mama, bilis, tagu-taguan. Andito ako." May umiiyak, may humahagikhik, may aninong tumatakbo't sumisilip sa gilid ng poste. At ang sabi ng matatanda, tuwing kabilugan ng buwan, makikita mo raw ang dalawang batang nakaupo sa gilid ng tulay. Basa, nanginginig, nakatingin sa ilog, umiiyak at parang may hinihintay. Hindi pa natatagpuan ang kanilang mga katawan. At hanggang hindi sila natatagpuan, hindi rin matatahimik ang kanilang kaluluwa.